Ah! Dede, Umayos ka! Parang!
Ba, meron kang mais ah.
Nge, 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 nge. Nge, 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 nge. Nge, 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 nge.
Pahingi, ikaw.
No.
No.
Nge, nge, nge. Hmm.
Saan mo galing yan? Ang dami mong mais ah. Kani... Saan mo binili yan? Pabibili nga ako. Pag bumili ako, di kita bibigyan. Di mo mabibigyan ng isa. Oh, ayun pa pala oh. Hmm. Takaw-takaw naman ito. Mamaya nga, bibili ako mamaya. Tignan mo. Sige, kain ka lang ng kain. Mamaya akong bibili. Sige. Sige, mamaya tignan mo. Pag akong bumili niyan, nge-nge-nge ka sa akin. Okay. Kailan wala na. Tignan mo nga. Kailan wala na, saka mo ibibigay.
Ano pa to? Alo.
Ayan isa.
Ay! Eh, nandito ka pala. Anong ginagawa mo dito?
Siyempre, pinapasyalan ko si Mang Kanor.
Ay, pumapasyal siya. Bakit ayaw mo makita?
Ikaw, gusto mo,
Yo, sama-sama ng ugali mo.
malagad naman nga ako nagpasyal dito, parang ayaw mo pa.
Kapong pumasa ka dito, ha?
Tapos, binibigyan kita ng pera, hindi ka man nagbe-bless.
Oh, binibigyan. Hindi ka man nagbe-bless, binibigyan pa palang pera.
Oo nga.
Ayun na yan.
Binibigyan kita. Bibigay mo sa akin, ano na lang,
Oh, di mo, ang sama, ang sama.
Ay, sige.
sapal na lang.
Sama-sama ng ugali mo.
Hmm? Sir?
Okay, sa'yo.
Ayoko. Gusto ko yun, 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 yun.
Hindi ah, hindi ka pala, hindi pala siya makalabas diyan.
Hindi na.
Bawal siya lumabas diyan eh.
Ah, bawal siya lumabas?
Oh, restricted.
Ha?
<laughs> Ah, hanggang dyan lang siya. Eh, paano iinom yan?
Hmm.
Eh, ah.
Aba na. Tingin, tigisa kami ng Mang Kanor.
Bumili ka sa kanto, ah.
Paano yan? Kakainin mo yan. Saan ka kukuha ng tubig? Oh, hindi kita panggagawa ng dede.
O yan. Wala kang gatas.
<laughs> Wala kang gatas.
Gawa mo akong dede, mama.
Ay, hindi. Madamo ka masyado. Ga- gagawa kita ng dede, bigyan mo kami ng ano?
Ano?
Mais.
Mm-mm. Hindi mo sa amin yan.
Eh?
Ano?
Ah, wala kang dede.
Wala kang dede. Sa amin na yan, gagawa ka namin ng dede.
Mamaya ako magdedede.
Eh, paano yan pag nabulunan ka?
Oo nga. Wala kang dede.
Mamaya ako iinom. Eh,
Oh, ano? Mabubulunan ka na niya, wala.
Eh.
bumigas sa daan.
Ay, pag bumili ako, huwag kang hingi, ah.
Hmm. Oh, meron pa palang lotion ninang mo.
Oh, siyempre.
Expired na yan?
Oh.
Pag,
<laughs> Oh. Oh.
Oo, tingnan mo, wala na laman.
dami pa, no? Pag pumunta ako ng Dingalan, gagamitin ko to kasi magbababad ako sa dagat.
Oh, oh, nakita mo? <laughs> Ayan.
Hindi kita sasama sa Aurora, Dingalan.
Pag binigay mo sa amin yan, sa amin na yun, ano? Bibig bibigay ko ng dede, no?
Ano, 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 ano.
Sa amin na yan. Yung mais mo.
Nakuha yung salamin mo?
Eh, siyempre, ayan o. Hmm. Yan o, di ba? Ang ganda ng garaposa, ninang mo.
Ah, kita mo? Wala ka pala eh.
Hindi ka namin sasama sa Dingalan.
Hindi ka naman sasama. Hanggang dyan ka na lang. Hindi ka makakalabas dyan eh.
Hmm.
Makakalabas ako dito.
Paano ka ma- Bawal ka nga. Kinulong ka nga kita dyan eh. Kanina, bumibili ka ng pizza.
Hello?
Hindi ka naman makakalis dyan.
Ha?
Eto yung dede mo. Paano? Eh, hindi ka pwede.
Gagawa mo ko dito, mama.
Alis na kami. Bigay mo sa amin yan. Bigay ko kita ng dede.
Oo, i-reserve mo kami sa Dingalan, ha?
Ano, ano?
Oo, yun na. Oh.
Hmm.
Tumawag. Alis na tayo.
Oo. Oo, kami lang ni Mang Kanor, no? Si Dagul hindi namin sasama. Kami lang.
Baba, ba, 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 hindi niyo ako sasama?
O, sige, bye.
Bawal ka doon. Nasa kuna ka.
Bawal ka doon. Bawal ang bata doon.
Bawal ang mga bata doon, ha.
Anong bawal, bawal?
Oo.
Bibigay namin sa yung dede mo. Bigay mo sa amin yan.
Oo nga, oo nga.
O, siya muna.
No?
Ay, siya muna.
O, da, nasa mo na yan?
Ay, siya muna yan.
Ay, bigay mo naman sa amin.
Bigay mo na
Ay, siya muna.
O, bigay mo na.
yan.
Hindi, asahin mo na yan.
Grabe naman. Pinangingit mo pa. Akin na.
O, o, li, li, palit tayo, kamay. O. O, o.
Yan. Uy.
Ano pa?
Tara.
O, bigyan mo, babigyan mo ko dito, mga kanor.
Tayo.
Dede, gumawa ka mag-isa mo.
Gumawa ko mag-isa mo.
Ah!
Sige, nakanoran.
<laughs> Dede, madam! <laughs> Yung mais ko! Parang!